Pindutin nyo na agad yung like and subscribe guys. Magandang kwento ito, siguradong hindi ka aantukin. Enjoy watching mga idol. Ang mataas na temperatura ay tumama sa buong mundo. Kahit gabi ay kaya ka matuyot ng ilang segundo lang. May mga lumalabas ding mga halimaw kahit saan. Sa sobrang init natutunaw agad ang ilalim ng sapatos. Ang mga minalas na gusto lumabas para maghanap ng pagkain ay biglang natutuyot sa mabilis na oras lamang. Habang ang lahat ay hirap sa kanilang pamumuhay. May isang lalaki naman ang mayroong buong swimming pool sa loob ng kanyang bahay. Marami din siyang mga aircon na stocks. Ang mga fresh na pagkain ay hindi niya din problema. Ito ay naging possible dahil ang main character natin ay may special na kapangyarihan. Siya ay nakakapag-imbak ng pagkain na kahit mabuhay siya ng 10 beses ito ay magiging sapat para sa kanya. Nag-umpisa ang kwento sa isang bus. Ang grupo ng mga tao ay nag-uusap tungkol sa mga kakaibang nangyayari. Pinag-uusapan nila ang mga pagkawala ng mga supply sa iba't ibang warehouse na nagkakahalaga ng mga ilang bilyon. Nasabi rin nila ang mga tungkol sa natutuyot na mga ilog at sapa sa iba't ibang lugar. Mula sa likod ng grupo, sinabi ng ating bataan na trilyon ang halaga ng mga nawawala. Marami na ang mga warehouse ang biglang nawawalan ng stocks. Hindi nila ito pinapaalam sa lahat upang maiwasan ang pagpanik ng mga tao. Ang walang kaalam-alam na lalaki naman ay excited sa darating na apocalypse. Dahil para sa kanya magiging pantay-pantay na ang lahat kapag nagka-apocalypse. Si Suchen naman ay iniisip na kahit kailan hindi magiging pantay-pantay ang mga tao. Si Suchen ay muling naalala ang kanyang nakaraang buhay. Dito ay maraming nagsisilabasan na mga halimaw sa paligid. Si Suchen ay hindi alam kung paano siya nabuhay ulit. Ngunit masaya siya dahil magkakaroon ulit siya ng pagkakataon makapaghiganti. Si Suchen ay isang normal na delivery boy noon. Naranasan niya ang matinding init at mga nakakatakot na paglabas ng halimaw kung saan-saan. Ang mga tao ay gagawin lahat para lamang sa isang pakete ng cup noodles. Ang mga babae ay ginagawa ang lahat para lamang sa isang hotdog. Si Sojin ay muling nabuhay bago magsimula ang apocalypse ng isang buwan pa. Balik sa kasalukuyan. Ang stranger na babae ay lumapit kay Suchen. Inaakit niya ito para magpalamig sa hotel. Dahil natatakot daw siya sa mga narinig niya kanina. Ngunit si Suchen ay walang pakialam sa babae. Dahil marami pa siyang kailangan gawing paghahanda. Iniisip niya kung ano ang mahalagang kailangan sa pag-survive sa matinding tag-init.
Si Su Chen ay nakatingin sa isang warehouse at balak niya itong nakawan. Siya ay isa palang empleyado dito kaya naman hindi problema ang pumasok ng basta. Ang boss niya ay pinagalitan siya dahil late siya. Ngunit ilang saglit na sa loob na siya. At iniisip kung gaano kabugok ang kanyang boss. Si Sujin ay nagsimula na para limasin ang lahat ng supply sa loob ng warehouse. Ang mga supply na nakukuha niya ay napupunta sa isang alternate space. Ang kapangyarihan niyang ito ay na-reawakened noong nakaraang buhay niya. Noong muli siyang nabuhay, di inaasahan na kaya niya pa rin gawin ito. Ang storage space ay isang malaking box. Meron itong sukat na 10 kilometers sa lahat ng gilid. Gamit ang kakayahan niya, nilipat niya ang mga buong sapa at ilog sa kanyang storage. At nilimasan din ang mga iba pang mga warehouse. Ang oras dito ay humihinto kaya naman mananatiling fresh ang mga pagkain dito kahit kagaano katagal. Siya ay naiiyak dahil sa nakaraang buhay niya kumakain siya ng maduduming pagkain para lang makasurvive. Tinignan niya ang mga nakuha niyang supplies at sinabing medyo okay na ang mga nalimas niya. Ang boss niya naman ay pumasok sa warehouse nang may kasamang dalawang empleyado. Nakita nilang wala ng laman ang buong warehouse. Ang boss nila ay sinisi si Su Chen sa pagkawala ng lahat ng nasa warehouse. Tinawanan lang naman sila ni Su Chen at sinabing kinuha niya na lahat. Inutusan niya ang mga empleyado para huliin si Su Chen. Ngunit nakagawa siya ng paraan para makatakas sa kanila. Nagtataka ang mga tinakasan niya kung bakit biglang nawala si Su Chen. Mula sa labas ng warehouse nagpakita ang special magic ni Su Chen. Siya ay lumabas mula dito at lumapag na parang bayani. Ang kakayahan niyang ito ay tinatawag niyang space jump. Pwede siya makapag-travel sa maikling distansya na 3 metro. Ngunit para kay Su Chen sapat na ito para lumabas-pasok sa mga pader. Ang kakayahan niya ding ito ay ginagamit niya noon para takasan ang mga halimaw. Siya ay masayang umalis sa lugar dahil sa wala siyang nagastos para makakuha ng mga supply. Habang naglalakad siya nagring ang cellphone niya. Nag-message sa kanya ang MDRMC. Sinabi nito na may mga nangyayaring kakaiba sa Earth. Ngunit hindi kailangan magpanik ng mga tao, dahil hindi naman maapektuhan ang pang-araw-araw na pamumuhay nila. Muling nagring ang cellphone ni Su Chen. Ang mukha niya ay biglang nagalit. Ito pala ay si Jiang Xiaoqian na naging dahilan ng pagkamatay ni Su Chen noong nakaraan. Siya ay huminga ng malalim para pigilan ang kanyang galit. Sinagot niya na ang tawag. Ito ay nagrereklamo dahil binebenta ni Su Chen ang kanyang bahay.
Sinabi ni Jiang Xiaoqian na kapag binenta niya ang bahay niya iiwan niya si Su Chen. Ang babaeng malandi na ito ay kinakausap si Su Chen habang may kasamang ibang lalaki sa bahay ni Su Chen. Sinasabi nito na gusto niyang iregalo ni Su Chen ang bahay niya sa kanya. Tinatanong niya naman ito kung wala na ba siyang iba pang sasabihin. Muling tumaas ang boses ni Jiang Xiaoqian sa attitude ni Su Chen. Kapag hindi binigay ni Su Chen ang bahay sa kanya, sinabi nitong hindi niya papakasalan si Su Chen. Sinabi ni Su Chen na papunta na siyang real estate agency at mamaya na lang sila magkita sabay patay ng tawag. Si Su Chen at Jiang Xiaoqian ay nagsama ng 5 taon para makasurvive sa apocalypse. Si Su Chen ang gumagawa ng lahat para makasurvive sila. Habang si Jiang Xiaoqian naman ay naghihintay lang ng makukuhang supply ni Su Chen. Noong palagi na siyang walang mahanap na supply ng pagkain. Siya ay pinagtulungan nilang patayin ni Jiang Xiaoqian at Wang Haoyu. Si Su Chen ay nanghihina dahil sa nilagay nilang lason sa pagkain niya. Habang wala siyang magawa, harap-harapan namang binastos ang pagkalalaki ni Su Chen. Si Jiang Xiaoqian ay masaya makita si Su Chen na nawawalan ng buhay. Sobra ang pagsisisi niya sa sarili dahil nagtiwala siya ng buo sa babaeng bruha. Galit na galit si Su Chen at pinangako sa sarili niyang magdudusa ang dalawa sa mga kamay niya balang araw. Paunti-unti niya naman pinakalma ang kanyang sarili. At tumawag sa nagngangalang Manager Liu. Kinausap niya ito at binibenta ang bahay niya ng kalahating halaga na lang. Ngunit gusto niyang matanggap ang pera ngayong araw mismo. Si Jiang Xiaoqian at Wang Haoyu ay naghihintay sa labas ng real estate agency. Pagkababa ng taxi ni Su Chen, nagreklamo agad si Jiang Xiaoqian. Dahil sa tagal na nitong naghihintay para kay Su Chen. Pinatabi niya naman ito si Jiang Xiaoqian sa daraanan niya. At dumiretso lang siya ng lakad na parang hindi niya ito girlfriend. Si Wang Haoyu nakabit naman ni Jiang Xiaoqian. Sinabihan si Su Chen na hindi na nito makikita ang araw bukas. Ngunit bigla lang sinakal ni Su Chen ang kawawang si Wang Haoyu. Si Su Chen ay sinaniban ni Undertaker, kaya naman binalibag niya ito sa konkretong sahig. Si Jiang Xiaoqian ay pinaghahampas si Su Chen. At sumisigaw ng saklolo dahil may mamamatay tao daw. Ginamitan naman siya ni Su Chen ng no-look na hampas sa mukha. Kinagulat ito ni Jiang Xiaoqian dahil hindi naman yun gagawin ng dating Su Chen. Si Wang Haoyu naman ay malapit na maubusan ng hangin. Habang sinasabi na tumigil na si Su Chen. Sinabi niya naman hindi niya papatayin si Wang Haoyu. Dahil sa isipan ni Su Chen ay papahirapan niya pa sila sa susunod. Pinakawalan na sila ni Su Chen. Ngunit hirap pa rin huminga ang kawawa. Papasok na siya ng building.
Habang ang dalawa naman ay kawawa sa ginawa ni Su Chen sa kanila. Lumingon ang bruha at inuutusan si Su Chen na humingi ng tawad sa kanila. Dahil kung hindi, kalimutan na daw ni Su Chen ang pagpapakasal sa kanya. Sila ay tinignan niya ng masama. Dahil sa takot ng mga ito sa bayolenteng bersyon ni Su Chen. Kumaripas na sila ng takbo para makalayo. Nasa loob na si Su Chen. Inalok naman siya ng maiinom ni Manager Liu. Di na nagpaligoy-ligoy pa si Manager Liu at sinabing bibilhin niya na agad ang bahay ni Su Chen. Naisip niya naman easy money ang nakuha niya ngayon. Dahil $700,000 lang ang bili niya sa bahay ni Su Chen. Ngunit sa isip niya kapag binenta niya ito mabebenta niya agad ng 1 million ito. Excited si Manager Liu mapapirma si Su Chen. Pinaalala naman ni Su Chen na kailangan niya ngayong araw makuha ang pera. Ngunit sa Lunes pa gagawin ang paglipat ng pangalan ng papel. Sinabi naman ni Manager Liu na walang problema. Tapos nabasahin at pirmahan ni Su Chen ang kasulatan nila. Natanggap niya na din ang bayad ng bahay niya na 700,000. Lumabas na siya sa gusali, inisip niya naman na dito sa Shangdu ay medyo mas tahimik kesa sa ibang lugar, sa oras na tumama na ang apocalypse. Siya ay naglalakad nang biglang may mapansin siya. Kaya naman napaatras siya para basahin ito. Tinawagan niya na ang kumpanya ng pautangan at sinabing uutang siya gamit ang bahay niya na pambayad kapag hindi siya makabayad ng tamang oras. Siya ay pumunta na sa mismong building ng kanyang pag-utangan. Sinabi ng manager na hindi naman mahal ang bentahan sa bahay niya. Tinanong ni Su Chen kung magkano nga ba ang pwede niya mautang sa kanila. Kilala ni Su Chen ang manager na kausap niya. Ito pala ay ang kuya ni Wang Haoyu na si Wang Dahai. Ito ay namatay noon sa nakaraang buhay niya sa pamamagitan ng pagkain sa kanya ng mga halimaw. Ito ay medyo mas matalino kaysa kay Manager Liu. Dahil gusto nito ipaiwan mismo sa kanya ang certificate ng bahay niya, bago siya pautangin ng malaking pera. Humiling naman siya ng ekstrang 100,000 kung gusto ni Wang Dahai na ipaiwan ang certificate ng bahay niya. Sa isip ni Wang Dahai, iniisip niyang sugarol si Su Chen. Marami siyang kilalang sugarol at ang maganda sa mga ugali nito. Kahit nanay nila ibebenta nila para lang makapagsugal sila. Kaya naman pumayag na si Wang Dahai sa gusto ni Su Chen. Natanggap niya na ang pera na 600,000. Ang dalawa ay kakababa ng taxi nang makita nila si Su Chen. Tinawag niya si Wang Haoyu at sinabing nakita niya si Su Chen. Nagtataka sila kung ano ang ginagawa niya dito. Kaya naman napagpasyahan nilang sundan ito. Si Su Chen ay nakarating na sa Green City Hotel. Noong nakaraang buhay niya ang building na ito ay naging isa sa pinakamatibay at nanatiling nakatayo. Kahit dumaan man ang napakaraming sakuna. Nabalitaan niyang may President Suite dito na may swimming pool.
Kaya balak niya doon tumira kapag tumama ng ang apocalypse. Iniisip niya ding marami ang stocks nilang pagkain sa hotel na ito. Napansin na siya ng babae. Tinanong ni Senrui kung ano ang maitutulong niya kay Su Chen. Tinanong niya naman ito kung kaya ba nila na mag-serve ng pang 1,000 tables na pagkain. Sa gulat ni Senrui, bigla itong nautal. Sinabi naman ni Senrui na kaya naman nila yon. Inisip niya din na siguro second generation ang yaman ni Su Chen. Umorder na siya at ang total ng babayaran niya ay 10 million. Sinabi naman niya na magde-deposit siya ng 50,000 lang muna. At sa kanya na babayaran ng buo ang kulang matapos ang isang linggo. Pumayag naman dito si Sinrui sa offer. Buo ang tiwala niya na kayang bayaran yun ni Su Chen after 1 week. Iniisip niya na kung susundin niya lahat ng gusto ni Su Chen, balang araw magkakaroon sila ng big time na regular customer. Tinanong ni Sinrui kung ano ang pangalan niya. Sinabi naman ni Su Chen ang pangalan niya ng may yayamaning aura. Tinanong niya si Su Chen kung ikakasal ba siya dahil sa dami ng order niya. Umuo na lang si Su Chen. At sinabing gusto niya din mag-book sa presidential suite nila sa hotel. Siya ay nakalabas na ng hotel. Masaya na naman siya dahil ang 10 milyon na halaga ng pagkain, binayaran niya lang ng 50,000. Iniisip niya ding mababayaran niya ang mga utang niya. Dahil ang isang ice cube lang sa susunod na linggo ay magkakahalaga na ng 1 bilyon ang isa. Iniisip naman ni Sinrui na napakaswerte ng papakasalan ni Su Chen. Sa gilid naman makikita ang anino ni Jiang Xiaoqian at Wang Haoyu. Ilang saglit pa nang makalayo na si Su Chen. Lumapit ang dalawa kay Sinrui. Tinanong nila ito kung anong ginawa ni Su Chen sa lugar nila. Inalam muna ni Sinrui kung sino sila. Sinabi naman ng bruhang malandi na boyfriend niya si Su Chen. Pero kasama ang kabit ng walang hiya na bruha. Sinabi naman ni Sinrui na nag-order si Su Chen ng pang 1,000 tables na pagkain. Napakaswerte mo sa boyfriend mo, dagdag pa nito. Ngunit sa isipan ni Sinrui, 7 out of 10 lang si Jiang Xiaoqian para sa kanya. Dahil sa mga kilos at pananalita nito para itong martilyo, pokpok. Nagulat naman silang dalawa nang malaman nila na 10 million ang halaga ng inorder niyang mga pagkain. Sinabi naman ni Sinrui na siguro nagpapanggap lang na mahirap si Su Chen. Dahil ang ibang mayayaman natatakot ipaalam ang kanilang totoong pagkatao. Sa pag-aalalang baka pera lang ang habol sa kanila. Karamihan sa kanila sasabihin lang ang totoong pagkatao nila matapos ang kasal. Hindi naman makapaniwala ang dalawa na mayaman talaga si Su Chen. Dahil hindi sila naniniwala, pinakita ni Sinrui ang paunang bayad ni Su Chen sa kanila. Natutulala at napanganga naman ang dalawa. Dahil totoo ngang umorder si Su Chen ng worth 10 million na mga pagkain. Sa labas ng hotel ang dalawa ay nakatambay at nag-uusap. Tinanong ni Wang Haoyu kung sino naman kaya ang mga iimbitahan ni Su Chen sa dami ng pagkain.
Masaya naman si Jiang Xiaoqian dahil ang akala niya ay papakasalan siya ni Su Chen at ipapakilala sa mga angkan niyang mayayaman. Tinanong ni Manyakol kung ano na ang gagawin nila. Si Jiang Xiaoqian ay planong makakuha ng maraming yaman ni Su Chen. Siya ay masayang nai-imagine ang kanyang magiging magandang buhay. Dahil sa inakala niyang hampas lupa noon na si Su Chen ay isa palang sobrang yaman. Si Su Chen ay nasa bahay niya at nagkwekwenta ng magagastos. Sa pagkwekwenta niya nalaman niyang kulang pa rin ang pera niya para sa mga kailangan niya. Siya ay napangiti dahil may naisip siyang plano. Naisip niyang umutang sa mga pautangan online. Siya ay nakapag-download ng 80 na mga pautangan online. Masaya siyang kinukuhanan ng litrato ang kanyang sarili. Dahil nakakautang siya ng malaking pera sa pag-provide lang ng kanyang impormasyon. Siya ay napagod sa dami ng inutangan niya. Ngunit masaya naman siya dahil nakautang siya ng malaking pera. Bumangon siya kaagad. Dahil napagtanto niyang marami pa siyang kailangan bilhin. Ang mga kailangan niya ay hindi available sa market. Ngunit sa online ay pwede siya mag-order at mabilisan lang ito. Inisip ni Su Chen, mapamainit o malamig man kakayanin niya na makasurvive. Sa pamamagitan ng kanyang estratehiya, siya ay tumawag sa pagawaan ng uling at bumili ito ng 2,000 tonelada. Tinawagan niya din ang pagawaan ng yelo at umorder ng maraming yelo. Ngunit sa dami ng order niya pinapunta siya mismo sa opisina nila. Habang palabas ng bahay si Su Chen, may babae namang nangamusta sa kanya. Ito pala ay kaibigan ni Jiang Xiaoqian na si Lina. Sinabi nitong namimiss na siya ng kanyang kaibigan. Sinabi ni Su Chen sa isipan niya, ako ba talaga ang miss o ang bahay ko? Sinabi nito na tinetest lang daw siya ng kaibigan niya kaya lagi itong masungit sa kanya. Ang malanding bruha ay niyaya si Su Chen para maglakad-lakad. Dahil sa di magandang pinakita nito kahapon gusto niya bumawi kay Su Chen. May pupuntahan ako ngayong araw, maglakad ka mag-isa mo, sabi ng ating bataan. Nagugulat naman si Jiang Xiaoqian dahil naging mayabang na si Su Chen sa kanya. Nakita nilang pasakay siya ng taxi. Kaya naman sinundan nila ito kaagad at inisip na tinetest lang siya ni Su Chen. Akala talaga nila sobrang yaman na si Su Chen, kaya naman habol ng habol ang bruha. Nakarating na siya sa factory ng yelo. Napakabata mo pa pero mayaman ka na, sabi ni Mr. Bigote. Tinanong naman agad ni Su Chen ito kung gaano katagal nila matatapos ang edible na yelo na pinapagawa niya. Sinabi naman ni Mr. Swabi na sila ang the best at pinakamabilis gumawa ng yelo. Kaya naman aabutin lang daw ito ng 3 araw para sa kanila. Ang halaga ng order ni Su Chen ay 800,000. Sinabi niya ding 100,000 muna ang itra-transfer niya at after 3 days ibibigay niya na ang buong bayad. Si Mr. Bigote ay masayang sinabi naman na no problem sir.
Nagmukhang pera naman ang mata niya sa natanggap niya ang pera. Tinanong din si Su Chen kung para saan niya gagamitin ang napakaraming yelo. Kung gusto ni Su Chen ay pwede din sila maging business partner, sabi ni Mr. Swabi. Paalis na si Su Chen at sinabing plano niya lang i-donate ang yelo sa Alashan. Napanganga na lang si Mr. Swabi dahil hindi niya alam ang sinasabi ni Su Chen. Habang paalis na mamangha siya kay Su Chen at hindi na din makapaghintay sa kasunod na bayad nito. Natuwa ulit siya nang biglang may tumigil ulit na taxi sa harapan niya. Ito pala ay sila Jiang Xiaoqian. Nagpakilala siya bilang girlfriend ni Su Chen. Tinanong nila kung ano ang ginawa ni Su Chen sa lugar nila. Iniisip ni Mr. Swabi na parang detective naman itong babae na ito. Kalaunan sinabi niya din naman ang totoong naging transaksyon nilang dalawa. Nagulat ang dalawa nang malaman na 800,000 ang halaga ng inorder ni Su Chen. Mas napatibay pa ang hinala nilang isang napakayaman na tao ni Su Chen. Tinanong ni Lina kung saan gagamitin ni Su Chen ang ice. Sinabi ni Mr. Swabi na idodonate daw ito ni Su Chen sa Alashan Charity. Na ipinagtaka naman ng dalawang bruha kung ano ba yon. Ang lahat ng kailangan niya ay na-order niya na. Oras na para magsaya na muna siya bago dumating ang apocalypse. Natandaan niya din noong nakaraang buhay niya puro na lang siya trabaho at hindi nakakapag-relax. Welcome naman siya ng waitress at binigay ang menu upang makapili na si Su Chen ng kanyang order. Ang lahat ng nasa menu ay hindi bumababa sa $10,000 ang presyo. Napansin niya naman ang question mark na nagkakahalaga ng $17,000. Sinabi naman ng waitress sa kanya na ito ay random na pagkain. Ngunit special at mismong head chef nila ang magluluto at magsiserve nito. Gusto naman malaman ni Su Chen kung ano nga ba ang matatanggap niya sa special random sa menu, kaya umorder na siya nito para masubukan. Si Su Chen ay nagkwento. Hinihinala niya na ang dahilan ng pagkakaroon ng mga halimaw sa apocalypse ay ang biglaang pagtaas ng temperatura sa kanilang mundo. May napakalakas na serpent rin noon sa nakaraan niya, at may kakayahan itong kontrolin ang tubig. Sinabi niya din na ang mga halimaw ay normal na mga nilalang na nag-evolve dahil sa kakaibang panahon. Mula sa likod niya ise-serve na ang kanyang pagkain. Ang babae na ito ay si Duan niya, ang head chef ng restaurant. Kinagulat naman ito ni Su Chen na makita. Dahil kilala ito sa nakaraang buhay niya bilang magaling na tagaluto ng mga halimaw. Ngunit ang kumain sa kanyang mga niluto ay siguradong kamatayan ang abutin. Dahil sa takot na mukha ni si Su Chen, iniisip ni Duanya na kala siguro ng lalaking ito lalasonin ko siya. In-explain na din ni Duanya kung ano ang mga nilagay niya sa kanyang niluto. Nagustuhan ni Su Chen ang pagkain. Siya ay sarap na sarap sa kinain niya at napasabing sulit ang $17,000.
Iniisip niyang gawing personal cook niya si Duanya sa hinaharap. Ngunit bigla naisip niya na baka lasonin pa siya nito. Kaya binawi niya na ang sinabi niya. Ang dalawa ay nasa labas at pinagmamasdan si Su Chen sa loob. Alam din naman nila kung gaano kamahal ang mga pagkain dito. Kaya naman mas lalo pa silang nakumbinsi na mayaman talaga si Su Chen. Si Jiang Xiaoqian naman ay nangangarap ng gising na magiging mayaman na siya dahil kay Su Chen. Nalipat ang eksena sa isang bar kung saan mayayaman lang ang pumapasok dito. Ang normal na tao na pumapasok dito ay gumagastos ng 2 milyon. Ito ay ang unang beses niyang pumasok sa bar. Nalaman niyang masaya pala dito kahit wala siyang kasama. Kaya naman nagsisisi siya sa nakaraang buhay niya dahil hindi man lang siya nakapasok ng bar. Dahil mag-isa siya, sinamahan siya ng mga ibang customer sa kanyang mesa. Ngunit napansin niya ang nasa tabi niyang babae. Ito ay mukhang malungkot. Sinabi ng mga kasamahan niya na first time niya dito. Nag-break sila ng boyfriend niya. Kaya naman pinunta nila ang kaibigan nila dito para magsaya at makalimot. Dahil ayaw pa nito makipagtalik sa boyfriend niya. Iniwan siya nito at naghanap ng mas merong edad na babae. Ganon talaga, natural lang sa aming mga lalaki ang maging malibog, sabi ni Su Chen. Ang babae ay biglang sinaniban at tumungga ng madaling makapagpalasing na alak. Kinagulat ito ni Su Chen. Matapos tumungga ng babae, tinanong niya si Su Chen, "Pogi, single ka ba?" Hindi niya naman alam ang sasabihin. Ang dalawa ay dumikit na sa isa't isa. Ang mga kaibigan ng babae ay chinecheer ang kaibigan nilang ipagpatuloy niya lang ang ginagawa niya. Nakita naman ito ni Jiang Xiaoqian. Nagulat ang dalawa sa nakita nila. Iniisip nilang isa palang cheater, si Su Chen. Niyaya na ni Su Chen ang babae para umalis at pumunta sa pribadong lugar. Lalaking lalaki ang pagtrato niya sa akin, sabi naman sa isip nitong babae. Si Su Chen ay excited na hinila ang babae sa itaas ng bar. Ngunit si Jiang Xiaoqian naman ay sumigaw at pinapahinto si Su Chen. Sila Su Chen ay patuloy ang pagtakbo papasok sa isang kwarto. At dali-daling nilock ang kwarto. Humingi naman ng pasensya si Su Chen sa babae. Dahil may mga humahabol sa kanilang mga bruha. Sinabi naman ng babae na first time niya makikipagtsuktsakan. Pinitik niya ito sa noo. At sinabihang mag-stock ng maraming pagkain sa bahay nila. Hindi ba tayo magtsatsuktsakan, sabi ng virgin na babae. Si Su Chen ay lumabas at sinara ang pintuan. Siya ay nasasayangan dahil makaka-first blood sana siya ngayong gabi. Ngunit may dalawang storbo na bruha. Ang mga ito ay chinecheck ang bawat kwarto. Kaya naman nawalan na talaga siya ng tsansa makakain ng sariwang talaba. Magpupuyat ako mamaya mag-edit ng video mga idol, baka naman hehe. Pupuyat ako guys para bukas ng umaga may 30 to 40 minutes na naman kayo na chapters nito. Basta love you all mga idol, see you next video.